Aalis na yung basahan dyan. Nakasakay na kayong lima. <laughs> Ang ganda po. Isa, dalawa, tatlo, apat. Tapos nasa gitna si Panda. Ay, ang bulinggit maiwan. Di nakatsakay sa basahan yan. Tulit, gutulit, tulit, gutulit. Tulit, gutulit. Ano? Kulit. Tahol ka nga, kulit. Parang aso. Pandoy. Meeting White. Ano abangan mo dyan, Meeting White?